So ngayong araw guys, magpa-practice nga pala kami ng Team Dugyot na magbike. Balak kasi namin mag long ride kahit sa malapit lang. Ako, si Kuya Dugs, tsaka si Boy Ubo yung magbabike ngayon. Tuwing umaga nga pala guys, ganito na yung senaryo namin. Gigising nga pala kami ng alas 6, uwi kami ng alas 7. Kaya nga rin pala namin itong ginagawa kasi healthy living na kami. Nung nakaraang buwan kasi guys, tanghali na kami natutulog. Simula kasi nung nag-computer shop ako guys, palagi na lang kaming puyat. Yung tipong tulog sa umaga, gising sa gabi. Hindi nga rin pala kami naarawan nun, kaya naging sensitive yung balat namin. Naalala ko nga nun, tumatayo ako, bigla ako nalulula. Tuwing pagkatapos nga pala namin magbike, naglalakad kami pauwi. Mas pinagpapawisan pa nga kami dito sa paglalakad namin kaysa sa pagbabike. Siguro guys, kapag malakas na kami, pupunta kami ng Marcos Mansion. Sama kayo guys para marami kaming kasama papunta doon. Nung tanghaling tapat nga pala guys, nag-e-bike naman kami papuntang highway. Magbubukas kasi ng bangko si Boy Ubo para doon na lang niya ilagay yung mga pera niya. Nung nandito na nga pala kami sa highway guys, si Boy Ubo na nga pala yung pinag-drive ko. Ito si Boy Ubo guys, may lisensya. Tingnan niyo kung nasan kami. Nasa gitna kami ng highway.
Paano gitna? Ayan na. Hindi gitna yan ah. Kasi
Diyos ko po, napakalayo pa ng BPI. Nasaan yung BPI dyan?
Ayan ah.
Nasaan? Ayun, ang BPI.
Walang hiya ka naman.
Simula kasi nung nag-highway kami guys, nasa gitna na kami. Kaya sinasabihan ko si Boy Ubo, kaso ayaw niya magpatalo. Buti nga guys, nakapunta kami dito ng ligtas. So syempre guys, dahil pauwi na nga pala kami, pumunta muna kami dito kay Noknok Paputok. Gigisingin nga lang pala namin siya, kaso gising na siya. Dahil wala na nga pala kaming gagawin guys, tumambay na muna kami dito sa kwarto niya. Naging hideout na nga to ng Team Dugyot. So syempre guys, dahil malakas nga pala yung trippings ko, nag-aya ako mag-swimming. Magsuswimming nga pala kami guys, kahit wala kaming pampalit na damit. Tapos ayan guys, nung nandito na nga pala kami sa resort, sabi ko bumili muna kami ng pagkain. Kapag kasi nag-swimming kami, gabi na yung uwi namin. Kaya dumaan muna kami dito sa 7-Eleven para bumili ng pagkain. Buti nga guys, naalala ko na kumain muna kami kasi hindi pa kami nagtatanghalian. Si Noknok Paputok nga pala guys, kakagising lang. Kaya tamang kape muna siya ngayon. Tapos in-order ko nga pala dito guys, pork steak. Ang sarap naman ng ulam, kaso bitin na bitin ako sa kanin. Siguro guys, yung kanin nga pala nila dito, half price lang. Pasalamat sila dahil mahina lang ako kumain. Pagkatapos nun guys, pumunta naman kami ng Dali. Dito na kami bumili ng kutkutin kasi mahal sa 7-Eleven. Medyo marami na nga rin pala yung nabili namin sa 150 pesos. May kasama pa nga ang tatlong tubig. Pagkapamili nga pala namin guys, dumiretso na kami dito sa Queen Aurora. Noong mga araw nga pala nito guys ay weekday. So syempre guys, dahil may mga pasok nga pala, wala nga pala kaming kasama dito. So yung binayaran nga lang pala namin dito guys, yung entrance fee lang. Wala nga pala kami dalang gamit kaya hindi na kami nag-cottage. Medyo may kamahalan din yun kasi 1,000 pesos. So dahil wala nga palang katao-tao dito, parang nirentahan namin yung buong resort. So syempre guys, kahit kami nga lang pala yung mga tao dito, mababait kami. Baka kasi mamaya guys, may kumalat na chismis na burara kami. Ang maganda nga pala guys, kapag walang tao, hindi ka nga pala madja-judge kung ano yung igalaw mo. Kahit maglangoy-langoy ka dito, wala kami istorbong tao. Tapos ayun guys, nalaman nga pala namin, buong araw kami nga lang pala yung customer dito. Tapos ayun guys, naalala ko nga pala, meron nga pala akong suot na relo. Minsan nga lang pala ako magsuot nito kaya nawawala sa loob ko. Buti na lang guys, naandar pa. Sa 150 pesos ko nga pala guys, nakapag-relax na ako at unwind. Ang kagandahan nga pala dito guys, pinapausukan kami. Sumunod nga rin pala sa amin si Boy Matyo Noray tsaka si Aling Regina. Kaya kahit biglaan guys, nabuo ang Team Dugyot. Wala naman talaga to sa plano namin, napagtripan ko lang na mag-swimming. Iba talaga guys kapag biglaan natutuloy.